Uh, ako nga po pala si Jesi Corcuera, twenty-five years old, from Bacoor, Cavite. Isa akong transman. Pinanganak po akong babae, pero nung nagkakaroon na ako ng isip, yung pakiramdam ko hindi naaayon dun sa pagkatao ko. Siyempre si Mama, tutol siya nung umpisa. Kaso wala, hindi rin natupad yung gusto niya mangyari para sa akin. Pero siyempre, kahit ganun, wala naman din magulang na hindi tatanggap sa anak eh. So, naging masaya na lang din siya para sa akin, sinuportahan niya ako. Sumali ako sa isang reality show dati, pero hindi nag-click. Nagpa-surgery ako, two thousand thirteen. Ang pagiging isang mabuting tao, hindi nakabase sa sexualidad or ng kung ano mang kasarian. Para maging mabuti ka, kailangan yung pakikisama mo, ano, ah, pantay-pantay. Gusto kong i-spread sa lahat yung equality. Hindi mo kailangan tignan yung kung ano yung kasarian ng tao para kung gusto mo man siyang kilalanin, lahat yan dapat pantay-pantay.
Yan si Jesi Corcuera, ang Transman of the House ng Cavite.
Mga pamilya, ang Transman of the House ng Cavite, Jesi Corcuera. Good evening, Jesi. Nice to see you.
Hi, Jesi! Nandito ang iyong number one supporter, si Mommy Evangeline, para ihatid ka sa bahay ni Kuya.
Alright, Jesi, may katanungan lang ba kami?
Jessie?
Pwede mo ba explain sa amin kung ano ba ang ibig sabihin ng transman?
Ah, magandang gabi muna <laughs> sa inyo lahat. And transman, basically, pinanganak na babae pero puso't isip niya, lalaki siya. And nag-undergo through H R T, yung hormone replacement therapy, then decided magpa-transplant or top surgery. <laughs>
Ay, ang pogi daw! Sabi niya. Well, Jesi, oras na para ikaw ay pumasok ng bahay ni Kuya. Isang huling, ah, isang huling ah, yakap kay Mommy.
Hug muna, yes.
Alam mo si Mommy, wala daw takot sa pagpasok ni Jesi at kaya ka, kaya ka talaga malakas ang loob dahil grabe ang suporta ni Mommy.
Susubaybayan po natin ang adventure ni Jesi sa loob ng bahay.
Yes.
Kuya, magbabay ka na sa ating mga kapamilya, oh. Alright, Jesi. Panahon na para isuot itong uh, blindfold dahil hinihintay ka na ni Kuya.
Tinatawag ka na ni Kuya, Jesi. Good luck, Jesi!